Mami Summer, dali, gutom na sila. Ay, ay, aba, parang ito, parang blue eyes din to. Ah, kagulo na. Ay pa kasing pumasok ni Summer eh. Bagong palit ng higaan nga. Hmm. Lalakad na sila. Day ano na ngayon? Day fifteen na ng ating mga husky puppies. Ito oh. Ito parang blue eyes eh. Yung black dito parang blue eyes.
At ayan nga, nakapagpa-milk na naman itong si Mami Summer sa kanyang mga puppies. Kanina kasi kagulong-kagulo at talagang siya ang hinahanap. Tapos na sila diyan at hindi pa nga laang umaalis. Nililinisan pa nga iyan ni Mami Summer isa-isa.
Malalaki na nga po pala sila
Sila at sikip na nga po ito kay Mami Summer nila. Pero nagagawan pa rin naman ng paraan kasi tumitihaya nga si Summer kapag ito ay nagpapamilk.
Kaya
Sabay-sabay din silang nakakainom ng gatas sa kanilang mami at wala ngang naiiwanan. At tingnan nyo naman, ang iba ay nagkukulitan na nga at yung iba naman ay umiinom pa rin ng gatas. At yan nga, maya-maya nga ay iyan, isa-isa na nga nag-alisan.
ay
Naku, ang gulo-gulo na naman ang kanilang higaan.
hihintayin
Hintayin ko lang si Summer na umalis dyan para ayusin ko ulit ito.